Hey, uh, another uh, vlog again, topic again on, uh, ito na naman tayo sa parking area. Yes, for all the O F W out there, okay, uh, my advice to you, hindi tayo nag-abroad, hindi tayo ng ibang bansa para bumalik na mahirap uli. Hindi yun ang purpose in life, no? Kasi ang mga nakikita ko sa ibang mga nag-O F W na ang tagal nila abroad, ang tagal nila nagtrabaho abroad, twenty years, thirty years, and then pag uwi, hirap pa rin. Why? Hindi dapat, I mean, you don't sacrifice your thirty years working abroad, abroad and be back being poor again. Hindi dapat ganun. Make sure na kapag nasa abroad ka, make your money worthwhile. Uh, save your money. You know, you work hard. Yes, you s-, you work hard, but I mean, you still, how do you call that? Treat yourself. Yes, you can do that, but not extravagant. Okay. You work abroad, make sure that you save, uh, every money that you make. Okay. Uh, I'm not saying like don't spend money at all. Pero magtabi ka. Isipin mo yung future mo pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon na hindi ka na makakapagtrabaho, hindi ka na magtatrabaho, ang purpose is, pagdating ng panahon is, yung pwede ka nang mag-relax sa buhay mo, yung pwede ka nang, uh, totally work free. Yung kahit wala ka ng trabaho, uh, masusuportahan mo pa rin yung mga pangangailangan mo. Kasi kahit tumanda na tayo at kahit tumigil na tayo pagtatrabaho, yung mga gastusin natin nandyan pa rin, hindi natin yan matatakasan. Nandyan ang ating tubig, uh, kuryente, phone bill, kung meron kang phone, wifi, kung meron kang internet, uh, pagkain, gamot, wag nagkasakit, and then pag tumanda ka, hindi pa rin yan mawawala. Pag nag-, tumanda ka, magkakaroon ka ng, uh, mga pangangailangan, maintenance, kagaya ng hypertension or high blood, or kagaya ng acid reflux, or ano pa, kagaya ng, ano pa bang madalas na sakit ng mga matatanda. And then yung mga pain, ganyan, yung may mga rayuma, ganyan, may ininom na gamot para mawala yung, maibsan yung sakit ng katawan, yan, kailangan yan. And then ano pa, yun ang purpose ng pagtatrabaho in life, pagtatrabaho sa ibang bansa. Make sure habang nasa abroad kayo, kung alam nyo na kayo ay uuwi pa rin ng Pilipinas pagdating ng panahon, no?
Magpundar na kayo ng bahay at lupa nyo, sarili nyong bahay at lupa, para pagdating ng panahon na tumanda na kayo, hindi nyo na kakailanganin ng umupa ng bahay. Kasi mahal din naman ang mga upahan, isa pa rin mabigat sa bulsa yung pag-upa sa bahay. Yun. Pero kung alam nyo naman na halimbawa ay hindi na kayo titira sa Pilipinas, let's say, you know, citizen na kayo dun sa ibang bansa na yun, then mag-ipon pa rin kayo ng pera. Hindi man maka- kayo makabili ng sariling bahay at lupa sa Pilipinas, at least, meron naman kayong pera para anytime na halimbawa magdesisyon kayo na sa Pilipinas nyo pa rin pala gustong manirahan or kung saan mang bansa nyo gustong manirahan, may pera kayong eh, pangbibili ng sarili nyong bahay at lupa or sasakyan kung kinakailangan. Kasi may mga bansa na kagaya dito, hindi ka, ah, kailangan mo ng sasakyan, hindi ka pwedeng mabuhay dito ng walang sasakyan. Kahit ninety years old na ay nagdadrive pa rin ang mga tao dito. Yun. Kaya kailangan talaga ng sasakyan. Hindi pwede ang wala. Unless nandun ka sa mga bansang very convenient, kagaya ng Korea. Yung iba, mga wala namang sasakyan pero nabubuhay sila kasi meron doong mga subway, mga fast uh, train, ganyan, na pwede mong gamitin twenty-four hours. Yun. Kahit hindi ka na magsakyan kasi madali lang. Yun. And mura pati yung bayad. Yun. Kung ikaw ay nasa ganong convenient uh, country, that's fine. You know? And then, the purpose nga is, pagdating ng panahon, kasi akala nyo pag tumanda na kayo, you will be like stress-free and uh, expenses-free. Nagkakamali kayo. Pag tumanda na kayo, mas doon nyo kakailanganin ang pera. Yun. Kaya nga habang bata pa ay talagang sinisimulan na yan na magtrabaho ka at mag-ipon at maghanda rin ng para sa retirement, okay? Para dun sa mga bansang uh, masuswerte, na kagaya ng U S A, yan. Meron silang mga retirement na talagang ini-offer sa trabaho at pinapaliwanag kung ano kahalagahan ng retirement. Sa Pilipinas naman ay meron din, yun nga lang mga is kulang sila sa explanation. Meron silang yung tinatawag na social, social security system sa Pilipinas, yun. Meron din dito noon, meron din doon sa Pilipinas, pero hindi nila ipinapaliwanag yung kahalagahan ng kahalagahan noon ng paghahanda noon. Hindi kagaya dito na once mag-apply ka ng trabaho, ini-offer na agad nila yun at ipinapaliwanag nila talaga yung kahalagahan ng retirement. Meron talagang silang libro na ibibigay sa'yo para dun sa retirement mo at kung ano-ano yung mga retirement na pwede mong pag-invest ng iyong future. Yun, napakahalaga niyan na meron din kayong sariling retirement. Meron din kayong retirement bukod pa yung ipon. Yun. Ang sabi ng iba, yung mga nasa Pilipinas, bakit daw kailangang paghandaan ng pagtanda? Eh, tatanda ka na naman daw at hindi mo rin daw naman madadala yung pera sa hukay.
Pero mas masarap mamatay na meron kang pera. Mas peaceful yung buhay na meron kang uh, pera, na may naihanda ka sa pagtanda mo. Kasi pagdating ng panahon na tumanda ka na, uh, hindi ka ganun ka-stress ang buhay kapag may pera ka. Kasi madali mong maiibigay yung mga pangangailangan mo para sa sarili mo. Lalo na kapag ikaw ay nangailangan or lalo na kapag ikaw ay nagkasakit. So yun ang dahilan ng paghahanda ng para sa future na maraming pagkakamali ng iba, hindi nila naihanda yun. Sinayang nila yung mga buhay nila sa maraming mga maling bagay, kagaya ng mga maling bisyo nila sa buhay. Doon nila itinuon yung mga nalalabi nilang mga oras, yung mga panahon nila sa oras na pwede naman sana nilang ipagtrabaho at ipag-ipon. Yun. Yun ang may advice ko. As an O F W, huwag niyong sayangin yung panahon at pagkakataon nyo na nasa ibang bansa kayo at kumikita ng pera. Gamitin nyo sa tamang paraan. Ipunin ninyo. Uh, ipundar nyo ng sarili nyong bahay at lupa, and then ipunin pa rin para in case na lumipat man kayo ng iba't ibang bansa, madali inyong magagawa kasi may pera kayo. Hindi nyo kakailanganin ng mga problema. Let's say gusto nyo lumipat ng Amerika, magagawa nyo kasi may pera kayo. So yun lang po. Meron ng tao sa katabi ko. Ayoko na mag-vlog. <laughs>